Hinahanap namin to guys kung saan to nakalagay. Dito sa ano. Saan kaya nakalagay ito? Wala naman kulang dito sa loob. Sa ilalim. Kaya nakalagay itong plastic na to. Wala naman sa taas. Dito sa kabila. Ang alam ko sa gilid to nakalagay eh, pero wala dito eh. Wala namang bakante na ano. Kulang. Ayan. Kumpleto naman. Dito kaya sa ano. Ito yung hanap ko guys kung saan natin lalagay ito. Nakita kasi natin ito sa loob. Ayan, wala naman kulang dito. Dito, sakto rin. Pero alam ko sigurado dito yun. Eh, dito to. Wala rin naman. Kumpleto naman dito sa loob. Saan kaya nakalagay ito? Yan, kumpleto naman dito sa loob guys. Wala namang kulang. Sa harap. Wala rin dito. Paki-comment na lang guys kung anong pwede natin gawin dito. Kasi wala rin dito eh. Wala akong nakita kung saan ito nakalagay eh. Isa tong ano, Tahoe na Chevrolet. Ito yung hinahanap ko kung saan nakalagay ito eh. Pinasok ko na yung loob. This one, where put? This one, see?
Wala, parang wala guys. Kumpleto naman lahat. Comment lang kayo guys kung may alam kayo dito. Tatago ko lang muna to kasi wala naman ako mapaglagyan nito. Maraming salamat at God bless us all.